Maraming salamat pala mga idol kay Sir Jojo na taga San Diego, California mga idol. Nakuha na namin yung pinadala mo sa amin sir. Maraming salamat po at nakapagluto na rin po kami ng masarap na ulam tulad ng adobo na minantikaan at inihaw po na paa o chicken inasal. Dahil isa po yan sa paborito mga idol na ulam ng aking mga anak. Kung hindi po dahil kay Sir Jojo mga idol ay hindi po kami makatikim ng masarap na ulam. Isang napakagandang araw po mga idol. Una-una nagpapasalamat po ako sa Panginoon at pangalawa po kay Sir Jojo mga idol at sa buong pamilya niya po. Napakabait po talaga at kahit hindi po namin kakilala mga idol, sobrang blessed namin po sa binigay niya sa amin na malaking biyaya po talaga mga idol para sa aking pamilya. Isinama ko pala si Mikmik at si Ate Kikay mga idol na maggrocery kami at pagkatapos binilang ko sila ng Shape in Shape mga idol. Yan ang milk tea para makatikim din sila. At ito po mga idol ang nabili naming lahat sa halagang six hundred eighty-seven, malapit seven hundred. Akala ko mura lang yung mga grocery mga idol, sobrang mahal na pala ngayon. Tapos bumili rin ako ng isang kilong karne ng manok mga idol. At dyan pala ako bibili ng isang sakong bigas. one thousand sixty pala ngayon ang isang sakong bigas dito sa aming lugar mga idol. Sobrang saya ko talaga mga idol, lalong lalo na po ang pamilya ko sa natanggap namin po galing kay Sir Jojo. At baka isipin niyo mga idol na naghingi po ako kay Sir Jojo, pero hindi po ako naghingi, kusa po siya nagbigay sa amin mga idol. Bumili din ako ng kalahating tray ng itlog mga idol para ulam din namin sa umagahan. At dumaan ako dito sa tindahan mga idol, nagbili ako ng tsanilas ni Mikmik yung kulay green. At pagka uwi ko mga idol, dumaan ako dito, bumili ako ng isda, isang kilo, tapos isang kilong karne din ng baboy na may taba. At sabi ko kay kuya, lagyan mo ng laman para sa mga anak ko kasi hindi talaga sila kumakain ng taba. Tayo lang po kumakain ng taba mga idol. Tapos bumili ako ng pan mga idol para pasalubong ko din po sa kanila pag uwi ko po na galing sa aking tinatrabahuan mga idol. Pagdating ko po sa bahay, ayan po ang lahat na nabili ko mga idol. Sobrang dami na po talaga to Sir Jojo, hindi na talaga to namin maubos. Marami-rami ng ulam nito mga idol. At hindi nagtagal mga idol ay sinuot na ni Mikmik yung binili kong tsanilas sa kanya at buti na lang sakto naman po sa paa niya mga idol. At iyan po ang nabili naming lahat mga idol, ang ulam, merong isda, isang kilong karne ng manok at isang kilong karne ng baboy din po. At pasintabi po mga idol sa mga kapatid natin na hindi po mahilig kumain ng karne ng baboy. Pagpasensya nyo po ang video na ito mga idol. At maswerte tayo mga idol, napaka-presko po na karne ng manok at karne ng baboy ang nabili natin kay kuya. Kaya maraming salamat po kuya, napakabait mo po. Nag-request pa ako sa iyo ng laman at ayan po ang laman mga idol na nirequest ko kay kuya para po sa mga anak ko. Bali ang lulutuin pala namin ngayon mga idol ay adobo na minantikaan At inihaw po na paa ng manok. Tapos yan mga idol ay itatago natin yan kasi lulutuin natin yan sa susunod na araw kung anong putahe na naman po mga idol. Kasi pag inubos namin yan lahat mga idol ay masasayang lang din, kaya nagluluto po ako mga idol na sakto lang talaga sa amin ang ulam at mabusog po kaming lahat. At yan mga idol, simpleng marinate lang po yan ang ginawa ko ng marinate ako ng tatlong pirasong kalamansi, bawang tapos toyo. Sinama ko na pala yung isang paa mga idol para sabay na sila marinate sa tatlong minuto. Tapos pinigaan ko mga idol kasi mamaya isusunod natin yung marinated sauce natin. Ganyan pala ako magluto ng adobong minantikaan mga idol. Sinangkutsa ko muna, nilagyan ko ng pamintang powder tapos dalawang pirasong laurel at pakukuluan natin o palalambutin natin ng isang oras mga idol ay pwede na po yun. Andyan pala yung mga anak ko. Nag-aabang sila mga idol na maluto at naamoy na rin po nila mga idol na sobrang bango talaga. Ang sabi ko, ginisa ko yan sa bawang at saka sibuyas. Alam ko mga idol, mamaya marami-rami naman po yung kain ng mga anak ko at kami ni Missus Sa masarap na ulam mga idol ay sinunod ko na po yung marinated sauce natin kanina. Naglagay rin po ako ng kaunting toyo, suka na tuba o sa niyog mga idol. Pwede rin kayo gumamit ng ibang suka at naglagay rin po ako ng oyster sauce tapos asukal na pula mga idol para may tamis-tamis naman po yung kinakain natin. At andyan pala si Chocho, nag-aabang din mga idol. <laughs> Pagkatapos ng ilang minuto mga idol ay nag-iga na talaga yung linuluto natin at tinikman ko na rin po ay sobrang sarap po. At dahil luto na po yan mga idol.
Masarap po talaga mga idol.
Sarap talagang luto ni Papa Idol.
Yun, masarap na talaga mga idol yung luto ng papa nila. At pagkatapos mga idol ay nag-ihaw na rin po ako ng isang pirasong paa ng karne ng manok. Ang tawag sa amin yan ay inasal. <laughs> Special po yan sa ulam sa amin mga idol. At andyan po sila naghihintay dahil naluto na po yan mga idol ay pwede na po tayong kakain sa hapunan. At sabayan niyo po kaming lahat mga idol sa aming special at masarap na ulam po na dahil po kay Sir Jojo ay napagkakain po tayo ng masarap na ulam. At yan, ang sobrang sabaw, nilagyan nila ng kanin. Ito mga idol, yung ulam namin. Ang adobo na minantikaan, tapos meron ding inihaw, inasal. Yan, makasarap talaga yung mga idol. Siyempre, bago pong lahat ay magpasalamat po tayo sa Panginoon mga idol. Lord, uh, maraming salamat Lord God sa biyaya na ito na binigay po sa amin ni Sir Jojo Lord God, na sana po ay gabayan niyo po siya sa araw-araw po na panghanap buhay niya Lord God, at sana po ay Bigyan niyo po siya ng maraming blessing din sa kanya at sa buong pamilya niya, Lord God. At Lord, maraming salamat po sa biyaya, sa pagkain na ito na nasa aming harapan, Lord. Sana po ay makapagbigay po ng lakas sa aming pangangatawan, Lord. Sana po at sa lahat po ng nanonood, mabigyan niyo din sila ng biyaya, Lord God. At ang pagkain ito ay sana po ay pagsasaluhan nating lahat. Sana po ay mabusog tayong lahat, mga idol. Lord, maraming salamat. Amen. Yan.
Tara, kain po tayong lahat mga idol at hindi po ako magsawang magpapasalamat po kay Sir Jojo at sa buong pamilya niya po mga idol. At hindi ko akalain mga idol na meron isang tao na napakabuting puso at napakabait po. Maraming salamat Lord. At ang Panginoon na po sir ang magsukli sa kabutihan at kabaitan niyo po na binigay niyo na blessing sa akin at sa aking buong pamilya, Sir Jojo. At nagpapasalamat din po ako sa inyong lahat mga idol, sa mga O F W at yung mga solid supporters, followers natin dito sa Pinas. Maraming maraming salamat po. At hanggang dito na lang po mga idol ang video na ito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Paki-follow na rin po at paki-share ng video. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.